Sa layong 200 metro mula sa dalampasigan, nakuha ng isang mangingisda ang palutang-lutang na bagay na ito sa baybayin ng Barangay Masidel sa Calayan, Cagayan. Nakuha ito ng mangingisda habang pumapana ng isda bandang alas 4 ng madaling araw noong August 19.
Nakakita nga ito siya ng lumulutang na parang kawayan na bagay na may kulay puti. So, na-curious siya, nilapitan niya ito at hinila. Pero nung pagkahila niya, naramdaman niya na ito na mabigat.
Nang maiahon ng mangingisda sa dalampasigan ang nasabing bagay, agad niya itong inireport sa mga otoridad. Nang siyasatin, isa itong submersible drone. Ayon sa Calayan PNP, hindi ito ang unang beses na makakita sila ng naturang bagay.
Year back July 2022, nakakuha na naman sila ng ganong bagay. Pero yung nakuha nila is katulad din nito yung nakuha natin. Pero yung bagay na yon is medyo kulang-kulang na yung parts.
Noong buwang ding iyon, narecover ng mga pulis sa baybayin naman ng Pasuquin, Ilocos Norte ang palutang-lutang ding submersible drone. Pero sa isinagawang pagsusuri noon ng Philippine Air Force at Navy, isa itong military surveillance equipment. Pero gaya ng nahanap sa Ilocos Norte, hirap din ang mga pulis na tukuyin kung saan ito nanggaling o kung sino ang nagmamay-ari nito.
Na walang mapagkakilanlan kung saan galing. Ang tanging marka niya, sir, is yung mga pan lang, yung mga sulat kamay na kung saan nakalagay lang doon is yung mga date. Sa tingin namin, date at saka yung partes ng submersible drone na ito.
Ipinasakamay muna ng PNP Calayan sa Philippine Coast Guard ang nasabing drone para imbestigahan ito. Pinapaigting pa ng PNP at Coast Guard ang kanilang pagbabantay sa laot, lalo na't dalawang pakete rin ng shabu ang nakitang palutang-lutang sa Camiguin Island na parte ng Calayan noong July 31 at August 1, 2024. Ang mga ito ay may kabuuang halaga na higit 6 na milyong piso. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.